Anong klaseng nilalang si Cynthia Villar? Wala akong ibang nakitang species ng tao na kasing garapal, kasing walang hiya, kasing walang scruples pagdating sa kanyang kagahaman, pagdating sa pwesto. Doon sa kanyang talumpati sa Sitio Pugad Lawin, Las Piñas, eh tahasan at dire-diretso na ginagawa niyang malinaw sa mga taga-Sitio Pugad Lawin na kung hindi nila bobotohin ang mga pinapatakbo ng pamilya Villar, at alam na natin yon kung sino yon, si Camille na kanyang anak, ay hindi magkakaroon ng lupain kung saan kinatitirikan ng bahay ng mga informal settlers doon. Na para sa kanya at nilalahad niya, ito ay parang isang biyaya na pwede nilang ibigay. Hoy, Cynthia Villar, resolbahin niyo muna ang mga issues na sinasampal sa inyo ng lahat, na kayo ay pamilya ng mga land grabber. Mamimigay kayo ng lupa? Eh mga agaw nga kayo ng lupa. Baka nakakalimutan mo na kami ang nag-oorganisa sa Sitio Malipay. Ang Sitio Malipay ay isang komunidad na nakatayo sa tinatawag nating Imus Friar Estate. Ang Imus Friar Estate ay lupain pa nung panahon ng Kastila sa kamay ng mga praile na talagang nakatakdang ipamahagi doon sa mga naninirahan doon, ngunit hindi napamahagi, and by some magic, ito'y napunta sa inyong mga kamay. At isang buong komunidad doon ay tinatakot ninyo, winawasak niyo ang mga tahanan, at unti-unting nawawala ang isang buong komunidad sa Sitio Malipay dahil kinamkam nyo na ang lupa. Tapos kayo mamimigay ng lupa? Sinong niloloko ninyo? Sinong niloloko ninyo? At yung mga ganyang mga estilo, talagang estilo ng mga political dynasty. Sinabi pa niya sa video doon na ang pagmamahal daw ng mga taga Sitio Pugad Lawin ay makikita sa eleksyon, at kapag hindi nakita sa eleksyon sa suporta nila sa mga Villar, ay baka magdalawang isip daw sila doon sa pagpamamahagi ng lupa.
Tingnan nyo tong mga trapo. Tingnan nyo. Nagsasalita ng pagmamahal. Mahal na mahal ba talaga kayo ng taong bayan? Suklam na suklam ang taong bayan sa inyo. At talagang lumalabas at nai-expose kayo na ang suporta ng mga political dynasties na tulad ng Villar political dynasty, ang suporta ng mga traditional politicians na ito, ay hindi nanggagaling sa kagustuhan ng mga botante. Hindi kayo mahal na mahal ng taong bayan. Hindi kayo mahal na mahal ng mga botante. Kaya kayo nasa pwesto dahil hawak nyo sila sa leeg. Dahil ini-intimidate nyo sila na kapag hindi sila bumoto sa inyo, mapapalaya sila sa lupa na kinatitirikan nila. Dahil kayo ay by some magic, ha? By some magic, eh, meron kayong papel na titulo na hindi natin maintindihan kung saan nanggaling. Dahil hindi yayaman ng ganyang kalaking bilyong-bilyon, number 1 sa pagiging bilyonaryo sa buong Pilipinas, ang iyong pamilya, nang hindi karay-karay neto ang mga aligasyon ng land grabbing na hanggang ngayon ay hindi nyo pa nasasagot. Yung mga sobrang kakapalan ng mukha niyong mga political dynasties ngayon. Ha? Talagang wala na kayong hiya. Hayagan nyo nang sinasabi dahil hindi kayo natatakot sa accountabilidad. Wala kayong konsepto ng accountability. Wala kayong pagtingin na kayo'y sisingilin. Kaya lumalabas na mismo sa inyong mga bibig kung ano ang inyong karakter, na ang suporta sa inyo sa eleksyon ay inyong pinipili. Inyong pinipili sa mga desperadong masa. Kung dito sa iyong talumpati, pinapalabas ni Cynthia Villar sa kanyang talumpati na mapapalayas, walang ibang mensahe yun. Pag hindi nyo kami sinuportahan sa eleksyon, ang ibig niyang sabihin doon, palalayasin namin kayo sa Sitio Pugad Lawin. Klaro ang mensahe. Walang hiya, pero klaro. At dyan nanggagaling ang suporta ng mga dynasty. At hindi lang yan ang Villar Dynasty. Alam natin, lahat ng mga dinastiya ay merong mga pagtutok sa ulo na baril na nakatutok sa ulo sa masang Pilipino. Kung hindi man mapapalaya sa lupa, kung hindi bumoto sa dynasty, ha, walang ayuda kung hindi bumoto sa dynasty. Walang public services kapag hindi bumoto sa dynasty. Yan ang suporta ng mga dynasty. Galing sa pananakot, galing sa desperasyon, galing sa kahirapan ng mamamayang Pilipino, ha, na siyang sinasamantala nila. All things being equal, Wala silang ganong kapangyarihan na manakot. Wala silang ganong kapangyarihan na hawakan ang leeg ng mga masa at mamamayang Pilipino. Lahat ng mga dynasty ito babagsak. Dahil hindi naman galing sa tunay na suporta ng masa at mamamayang Pilipino ang kanilang pagkamal sa pwesto. At ganyan din ang pamilyang Villar. Ha? Kung wala kayong pananakot, hindi ninyo hawak sa leeg ang masang Pilipino, walang boboto sa inyo. Sino ba namang boboto dyan sa kay Cynthia Villar? Anong attribute niyan? Anong attribute na mamahalin ka ng botante? Pati nga na isama mo yung mga anak mo. Anong attribute ni Mark Villar? Plataporma noong 2022, tahimik lang. Ano, hanggang ngayon, tahimik. Walang laman. At anong attribute niyang Cynthia Villar? Lahat ng mga dinastiya, ha? Walang pinapakitang espesyal na rason kung bakit mananatili sila sa pwesto. Maari sa mga dinastiyang yan, hindi sila kailangan maging matalino. Hindi sila kailangan maging kwalipikado. Hindi sila kailangan maging magaling. Pero pwede silang maging senador. Pwede silang maging mayor. Pwede silang maging congressman. Pwede silang maging presidente. Kahit wala silang pinapakita. Sa mga dinastiyang yan, dyan mo makikita ang pinakabobo sa lahat ng mga politicians. Pero makakakuha sila ng pwesto at mananatili sila sa pwesto. Dahil yan sa hawak nila ang leeg ng mamamayan at masang Pilipino. May silbi rin ang kawalang hiya ni Cynthia Villar dahil nilalantad niya at pinapakita niya na parang proud pa siya. Ha? Yung basihan ng kapangyarihan ng mga dinastiya. Hanggat merong dinastiya at hanggang hawak nila ang pwesto, ganyan at ganyan ang mangyayari sa ating bansa. Ganyan at ganyan. Ang kapangyarihan, ang political power ay hahawakan ng mga taong nang-aapi, pamilyang nang-aapi sa masang Pilipino. Kaya paunlakan dapat yan si Cynthia Villar at inihimok ko ang lahat ng ating mga kababayan. Paunlakan natin. Paunlakan natin sa kanyang challenge. Paunlakan natin sa kanyang challenge at ipapakita natin na hindi dapat natatakot ang taong bayan, ang masang Pilipino, hindi dapat magpapadaig sa pananakot ng mga political dynasties.
Panahon na na ang mga tulad ni Cynthia Villar, at hindi lang siya, ang lahat ng mga walang kwentang mga politiko at krapot mga dinastiya ay dapat nang itapon sa basurahan ng kasaysayan.